So mga kamoys, dito ako sa floor, sa lobby mga kamoys, magsahig. Tingnan niyo mga kamoys. So like this. So the wall, the wall area mga kamoys, I will, I will sahig and vacuum. Yung mga ano, yung mga sa ano ba? Dito sa daplin mga kamoys, i-vacuum ko yon. Ito like this. Doon. Mm. I-vacuum ko yung kilid-kilid kasi may mga alikabok dito. May mga sand mga kamoys. Ang sand, i-ano ko lang. Uh, ito. Like this. Kunting sand lang mga kamoys. Hindi marami. Kasi mm, sa lobby na. So, dito ako nag-ano sa lobby. Sa lobby. At saka dito sa other side mga kamoys. Sahigan ko rin like that. Sa other side. So, ipadaplin ko muna mga kamoys ang iba.
So, like this, mga kamoys. Nagpunta ako sa isang kwarto. Sahigan ko rin together. At saka dito, eh, ano ko din eh, mamaya. I-vacuum ko mamaya sa mga kilid-kilid, mga kamoys. Pero dito, hindi na kasi ano ko lang, isahigan ko lang kasi maraming sand. That is sand, mga kamoys. Nakita ninyo, that is, that is sand. Ito ang mga sand. Hala, ano yun? Nagdagan. Nagdagan siya, mga kamoys. Ah, okay. Parang ano, ball. <laughs> Ah, parang, parang julin. Maliit na julin. Laruan sa mga bata. So, like that. So, tingnan niyo, mga kamoys. Naano na yung mga, mga sand. Nag-gather ko na. So, see you later, mga kamoys. Magsahig ako doon. Sahigan ko rin doon. Tingnan nyo, mga kamoys.
Hello. So, doon ako magsahig din dito. Sahigan ko dito sa kusina. So, dito sahigan ko mga kamoys. Ito may mga may mga sand at saka hindi dumi, ano lang. Parang ano lang siya, mumho mga kamoys, mumho. At doon, sand sa likod, yung sa ibang side din. Oh, punta pa ako doon mga kamoys. So, ito, linis na dito. At saka doon, sahigan ko pa rin. Tingnan mo, may mga sand. Yung, iano ko kanina ang mga upuan. Mm. At saka pag ano na lang, pag sahig na lang at pagkatapos punasan ko mga kamoys ng basa-basa ang ipunas para matanggal ang mga uh, not alikabok, mga dirty talaga um, kasi nag-ulan yung yung last Friday na for, for three weeks mga kamoys. Oh, close dito. Ngayon, naglinis ako. So, uh, pag pag ano mga kamoys dito, pag close, that is um, twelve. twelve sa twelve sa sa July. Ani thirteen sa July. Then ngayon, ngayong ano, next week sa Monday is open na siya three, uh, sa four. four sa August is open mga kamoy. So that's why naglinis ako this day today. I will show you. Hi mga kamoys. That's why naglinis ako today kasi sa ano sa Monday is open na ang kindergarten. Kindergarten is daycare in English, no? Kindergarten is international language. At saka linisan ko siya ng general mga kamoys, general cleaning dito. Kasi hindi ko siya pinunasan yung pag ano ko, pag uh, yung uh, August twelve, August thirteen, wala na ako dito mga kamoys. August twelve, nandito pa sila. At saka may party sila dito. At saka sinabihan ko lang na one week before, I, I need to work here. That is today or kahapon. Pero nagkahapon, nagpunta kami sa Düsseldorf. <laughs> Ngayon is Friday, bukas is Saturday. Dan sa linggo, walang trabaho. Sa, sun, uh, sa Monday, open na dito. Mm. That's why naglinis ako. Bahala na mag, magabhian ko mga kamoys. Basta kay linisan ko today hanggang madaling araw. <laughs> mm, basta kay naglinis na ako, ano na lang, magsahig na lang at saka punasan. Ito na lang ang ano ko, last. Mm. Okay mga kamoys, then see you later, alligator.